Hi everyone! Naa mi sa Lake Apo with the squad.
Yeah, hi!
Ang alamat ng Lake Apo. Noong unang panahon, may isang matandang mag-asawa na naninirahan sa isang baryo sa Valencia, Bukidnon. Mayroon silang anak na lalaki na walang paggalang sa mga magulang at sa kapwa. Lagi siyang sawail, tamad, at hindi sumusunod sa payo ng kanyang ina at ama. Isang araw, habang sila ay kumakain, nagalit siya sa kanyang ina. Sa sobrang kapangahasan, sinabuyan niya ng pagkain ang kanyang magulang. Dahil dito, ang Diyos ay labis na lungkot at nagalit sa kawalan ng respeto ng anak sa kanyang magulang. Biglang dumilim ang kalangitan, dumagundong ang lupa, at isang napakalaking baha ang dumating. Lumubog ang buong baryo sa tubig at ang lugar na iyon ay naging isang lawa. Ang lawa ay tinawag na Lake Apo mula sa salitang Apo na ang ibig sabihin ay lolo o magulang, bilang paalala sa lahat na igalang at mahalin ang mga magulang. Hanggang ngayon, ang Lake Apo ay nanatiling paalala sa mga tao na kahalagahan ng pagmamahal at pagrespeto sa mga magulang. Habang pasayaw-sayaw ako dito at nakikita ko ang malinaw na tubig, ramdam ko ang katahimikan at energy ng lugar. Kung gusto nyo ring maramdaman ang ganitong peace at makita ang kakaibang ganda, bisitahin nyo po ang Lake Apo. Mapapasayaw ka na lang talaga, mapapatektok ka na lang talaga, gaya po namin. Mahayad na adlaw ka CieloVerse T V. Follow for more!